Hindi ka magiging successful kung hindi dahil sa tulong ko. Lakam Chui, nanunumbat na matapos hindi pagbigyan muli na makakabalik sa bahay ni Kimmy. Alam niyo naman ang naging issue nila, sandamakmak na problema ang ibinibigay ng kanyang ate. Naging issue nga rin ang pagkakasino nito. Karapatan din naman siguro ni Kim Chiu na protektahan ang mga bagay na meron siya, kahit kapalit pa nito ang kanilang closeness. Minsan kailangan din ng aktres na umiwas sa stress. Hindi na rin kasi nakakabuti sa kanya yung mga problema na meron si Lakam Chiu. Ayon nga sa mga komento, huwag mo isusumbat kay Kimmy ang mga bagay na naitulong mo sa kanya. Wala ka pa rin marangyang buhay kung hindi nagtrabaho at nagpursige ang kapatid mo. Siya pa rin ang nagsakripisyo sa pamilya. Iniwan ang pag-aaral para sa kinabukasan ninyong lahat. Walang magandang buhay at magandang natapos ang mga kapatid kung hindi rin iyan nagparaya ng husto. Ang tulong na ginawa mo ay pag-alalay lang, kaya huwag manumbat. Kawawa si Kim Chiu. Hindi porkit hindi ka binigyan ng chance na makabalik sa bahay nila ay sisirain ng mismong kapatid sa publiko. Susumbatan sa mga naitulong mo. Ano man ang ibinigay mo sa kanya, ano man ang tulong na palagi mong ginagawa para sa kanya, walang-wala iyon sa sakripisyo na araw-araw niyang ginagawa sa trabaho. 19 years sa showbiz. Hindi madali. Pawis ang ginawa makamit ang ganyang yaman at pagkasikat.